Nanggigil ang mga senador sa dating pulis na nanakit at nagkasa ng baril sa isang siklista sa Quezon City. Gusto ng mga mambabatas na turuan ng leksyon ang road rage suspect. Si Daniel Manalastas sa report.
I fully support the position of the sponsor.
Umabot na sa plenaryo ng Senado ang nangyaring road rage sa Quezon City kamakailan, kung saan nag-viral ang isang dating pulis nang tutukan niya ng baril ang isang siklista.
Dating pulis na, dating pulis to, nabalitaan ko na
Tumayo si Senator Jinggoy Estrada at nanawagan sa mga kasamahan na imbestigahan na rin ang pangyayari.
base po sa nakalap nating impormasyon ay tinapik di umano ng siklista ang sasakyan nitong pulis na ito, nitong kalbong to, dahil nasa loob ng bike lane ng kanyang sasakyan.
With respect for
Pinuna pa ni Estrada na tila sinisisi pa na nag-viral na dating pulis maging ang ibang tao. Baka raw naibaon lang sa limot kung hindi ito naisiwalat.
Bakit sa kanyang presko na mukhang inisponsoran at pinakapan pa ng kanyang mga kabaro sa P N P ay mga vloggers at netizens pa ang sinisisi dahil na-expose ang maling gawain niyang ito?
Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, dapat ipagbawal ang ganitong klase ng road rage sa lipunan. Dapat anyang bigyan ng leksyon ang may sala.
Buti nakunan to ng video. I'm sure araw-araw may ganitong klaseng road rage and we should teach these people a lesson. Kung ano bang pwedeng i- isampa na kaso sa kanila.
Si Senator Ronald De La Rosa naman, sinabing hindi na dapat pahawakin ng baril ang nasangkot sa road rage. Pwede naman daw sigawan kung galit, kaya bakit kailangan manutok ng baril? May matapang na tirada naman si Bato sa nag-viral na dating pulis.
Pareho ko pa naman ng ulo yung kalbo rin yung po. Kalbo rin yun, di ba? Oh, retired police din. Eh kung ako yung kinasahan niya, na nabaril ko siya. Dahil pag nakita kong kinasahan mo ako, babarilin talaga kita dahil uh, may intensyon kang barilin ako.
Ayon kay Senator J V Ejercito, hindi niya palalagpasin ang insidente. Hindi anya dapat makalusot ang ganitong pangyayari at dapat itong makasuhan. Payo naman ni Senator Bong Go, huwag gamitin ang baril sa pananakot.
Dapat sila po ay maging magandang ehemplo. Eh, nag nagserbisyo po sila bilang uh, pulis. Tinuruan naman sila paano maging uh, responsible uh, gun holder. Huwag niyo pong gamitin yan sa mga inosente. Gamitin niyo yan sa mga kriminal.
Sa ngayon, nakatakda ng isalang sa Senate Committee on Public Order ang investigasyon sa pangyayari. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.